Gusto mo bang kumita ng walang ginagawa? Meron bang ganon? Meron talaga. Unang paraan is swertihan. So, walang kasiguruhan. Kasi swerte-swerte lang, ano. Tumama ka sa loto, wala kang ginawa, kundi bumili ng ticket, and then naghintay ka, and then jumakpat ka. Pero probably that's one in a million. Pangalawang paraan is corruption. Meaning, wala kang ginagawa, kundi nakawan yung ibang tao, huwag silang tulungan, pahirapan mo sila, at kikita ka through corruption. So, doon sa dalawang paraan na yon, hindi yun yung binigay sa atin ng Diyos. Ang binigay sa atin ng Diyos is the ability to create value. In other words, meron tayong imagination, meron tayong skill, meron tayong planning ability, meron tayong execution ability, meron tayong innovative ability. Kung i-develop natin lahat yan, meron tayong ability to create value and add value to others. Yun yung tamang paraan para kumita. So, masarap ba na i-create yung value para sa iba? Nag-i-enjoy ka ba? Yun ang question. Kasi kung nag-i-enjoy ka na gamitin mo yung ability na binigay sa iyo ng Diyos, nag-i-enjoy ka na i-grow mo yon, hindi ka mapapagod. So, kung ginagawa mo yun, hindi ka napapagod kasi alam mo na natutuwa si Lord sa'yo at nagki-create ka ng value, nabibless yung iba, nabibless yung boss mo, yung kumpanyang pinagtatrabahuhan mo, or nabibless yung customers mo kasi pinagbabutihan mo, you're creating value, you're making money, hindi ka masyado napapagod. In fact, that's even better than doing nothing. Because if you do nothing out of earn out of those two ways that I mentioned, ang totoo nun, hindi ka magiging masaya because you are not fulfilling your purpose here on earth.